Shucks, brown out! Alay ko talaga, wala na namang kuryente, wala na namang pasabi. Brown out na lang lagi. Data, kailangan ko ng data, wala akong internet. Shucks, wala ding signal. Paano yan?
Shucks, ano to? Walang signal. Baka dito mayroon. Ito, ito. Subukan. Ba't wala? Ano ba yan? Nasa highway na nga ako. Wala pa rin. Ano ba yan dito? Dito kaya sa pambundok. Ayan, sana mayroon na. Sana dito. Ano ba yan? Sayang ang performance ko, babagsak. Bilis. Dito kaya sa Makalabaw. Ah, wala pa din. Ano ba?
Wala pa din signal.
Dito kaya sa puno ng mangga. Subukan ko. Ayan, ayan, meron. Oh my God. <laughs> Sana dito, sigurado na ako meron na dito sa buko. Dapat meron na. Bakit wala? Ano ba to? Ah, dito sa malapit sa Mayon. Sigurado ako meron na dito kasi ang init dito. Ayan. Ayan. Ba't ganun? Ba't wala? Daragang Magayon, nagsusumamo ako sa iyo. Dapat magka-signal ka na. Pakiusap, huwag mo akong ipahiya. Bilis. Bulkang Mayon, isinusuko ko sa iyo ang lahat. <laughs> Bilisan mo. Ayan. Yes. Ayan, malapit na, malapit na. Parang lumalakas na siya. Palakas ng palakas. Doon kaya sa mas malapit pa. Subukan ko nga. Ayan, dali, ayos. Dito, dito. Ayan, malapit na ako sa Mayon. Ayan, mausok-usok na. Sigurado, panigurado mayroon na dito. Dito, dito sa mas mataas na bahagi. Ayan, ayan. Dito, subukan ko. Yan, ayan, medyo, medyo malakas na. Ayan, mas lumalakas. Sige, mas lalapit pa ako. Sigurado, panigurado doon. Mas malakas. Sandali nga lang. Lalakarin ko to. Saglit. Dito, dito. Ayan, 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 ayan. May isang bar na, ayos. Sandali, sandali. Ayan. Ayan, sige, tingnan ko lang. Ayos dito, hindi lang signal malakas, pati battery. Ayan, buti na lang may signal na. Dito lang palang pinakasikreto. Napakalakas ng signal kaso medyo mausok.